Niña Jose nagbabala sa mga babaeng umaaligid sa asawa. Si Niña Jose, dating aktres at ngayon ay politiko, ay nagbigay ng babala sa mga babaeng tinawag niyang i mga Makati na umaaligid sa kanyang asawang si Cesar Quiambao. Noong Agosto walo, nagpost siya sa Facebook na nagsasabing, "Bilang asawa, palagi kong poprotektahan ang akin. Huwag niyo akong tatawirin dahil hahanapin ko kayo. Alam niyo kung sino kayo." Tinanggal ang post makalipas ang ilang oras, ngunit kumalat na ang mga screenshot sa social media. Paano naapektuhan ng babala ni Niña Jose ang kanyang imahe sa publiko? Noong Marso, hinarap ni Niña ang batikos dahil sa isang video kung saan nagkomento siya tungkol sa masamang amoy ng mikropono. Sinabi niyang ang video ay inedit upang sirain ang kanyang reputasyon at wala siyang intensyong mapahiya ang sinuman. Ang insidenteng ito, kasama ang kanyang kamakailang babala, ay nagpapakita ng mga pagsubok na hinaharap niya sa mata ng publiko. Paano hinaharap ni Niña Jose ang pagsusuri at kontrobersya ng publiko? Ang dalawahang papel ni Niña bilang politiko at protektibong asawa ay nagdadagdag ng komplikasyon sa kanyang buhay publiko. Binabalanse niya ang kanyang mga tungkulin sa kanyang mga nasasakupan at sa kanyang personal na buhay, na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pareho. Ang kanyang matibay na tindig sa pagprotekta sa kanyang kasal ay sumasalamin sa kanyang pangako sa kanyang pamilya. Anong mga hamon ang hinaharap ni Niña Jose sa pagbabalanse ng kanyang karera sa politika at personal na buhay?